Bakal na bola sa langit ang tamaan, huwag magalit. Mukhang nawalan yata ng mga bola ang planetang Spaceball o baka ang space program mismo ni Vladimir Putin na nawalan ng mga air tanks. Maraming bakal na bola na mula sa Russia ay nalaglag sa mga probinsya ng Vietnam na ang Yen Bai at Tuyen Quang. Sobrang natakot ang mga taga-baryo. Ang mga bola ay nag-crash landing noong 6:30 ng umaga noong Sabado. Ang bola na may bigat na 250 grams ay tumagos sa bubong ng isang bahay. Isang 6 kilogram na bola na sinlaki ng basketball ay nalaglag sa hardin. Ang pinakamalaking bola na may bigat na 45 kilograms at sinlaki ng yoga ball ay nalaglag sa sapa. Ayon sa mga investigador, ang tatlong bola ay mga compressed air tanks na mula sa mga rockets ng Russia. At dahil hindi nasira ang mga bola, inisip nila na nalaglag ito mula sa taas lamang na 100 kilometers. Ang mga bolang tulad nito ay nalalaglag din sa iba't ibang lugar sa mundo tulad ng Spain at Turkey noong Nobyembre. Sa kasalukuyan, nananawagan ang militar ng Vietnam sa mga bansa na may space program. At sinabi na please lang mag-ingat naman sila at huwag ilaglag ang mga bola kung saan-saan. Buti na lang at walang natamaan.